Oh, game. Hi, how?
How? How?
Ano masasabi mo, how?
Where?
We're in the middle of freedom, you know. <laughs> Hi, Jao. Hello. Hi, now. Now. Hi, Dao.
Ay, ako dilaw.
Hi, Lao. Hi, Bao.
Daw. Ay, ako daw si Daw.
Si Lao.
Manny.
Ay, anong money na na naman? Anong money?
Fine.
Manny Pacquiao.
Optan.
Sister, sister, sister. Wala pa si Mau. Wala pa. Wala rin si Tita. Ano si Tito?
Visitor.
Tito! May ginagaya si Monday. <laughs> Ano si ano? Si Tito?
Visitor nga pala ako.
Oh, ay, intermission, intermission.
Bigla pa sa'yo.
Five, six. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, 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 showdown na kayong dalawa. Showdown na kayong dalawa. Ay, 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 sorry, sorry, baby. Oh, showdown kayong dalawa. Ah, ah, doon, doon. Anak ng Tochi. Or is Tito? Nawala si Tito. So, binibidyo si Kenneth, eh. <laughs> Nanilibang ako, eh. Oh. <laughs>
Siya ka pa isa sa
Close up, you know. <laughs> Ano masasabi mo kay ano?
Eh, tagila!
Kay... <laughs> Ano masasabi mo kay Axel?
Puta in America, mukha kang Canada.
<laughs> Mukha siya, ano yung mukha siya?
Mukha kang
Ay! Ay, ba't nagagalit? <laughs> Teach me.
Hoy.
Doogie, doogie, doogie!
Dogi lang, dogi lang. Balik ko.
Ah, picture, picture. Ang init.
Kaya ako ba?
Init-init. Asa si ano?
Ay! O, kamusta naman yon? Ibang sapatos yung dinala mo. <laughs> Ibang size ng sapatos yung dinala.
Hoy, dala ko na yung sapatos mo!
Yung sapatos! Yung hiya naman kay Lalaine.
Balik na nga tayo.
Cinder si Cinderella.
Dinadala mo kasi sapatos ko eh.
Ay, hindi ko alam. Iba pala yung...
Si Cinderella. Si Cinderella, iniba yung, iba yung sapatos na dinala. Maano? <laughs>
Pinunasan mo. May kasa ba?
Ayan, ayan na po, napapalit na yan. <laughs>
Okay na. Gusto. Balik na.
Bangenge.
Ay, para maganda yung spot niya.
<laughs>
Sino nga?
Di ba? Di ba? <laughs> Di ba? Okay mo. So close up ko picture.
Sakay.
So close up ko picture. Kunwari may picture.
Ano na po?
Um, pidam, pidam, pidam mo po.
Win.
Oh, picture yan. Magpipicture nakapost. <laughs> Portrait! Portrait! Portrait. Ay, tsura yun.
Ay.
Sali
Oh, wait lang, wait lang, wait lang. No.
Kuya, sali ka.
Ay, pa-girl.
Kuya,
<laughs>
Ah, ay, kasali ba?